Punta ulit kami ng Bata. Magandang hapon. Yan, mga kasama ko. Inaantay namin si Rasak. Titingin daw siya ng tsokolate. Inaantay namin si Rasaki. Umiihi pa. Tagal ah.
Kasama ba talaga yun?
Oo, sama.
Ba't hindi na lang kasi yung kay Tante Hermie mo?
Rasaki.
5 real naman tayo eh.
Matagal na rin pala ang mga yan. Yan ang magkakasabay.
Dirty only.
No. Be cold?
No, dry.
Yan o. Sakay kami sa train.
Ah, the one you pay? Yeah. Ah, dry ka lang. No problem. But some type, there's a problem black.
Ito, 12B. Sakay kami sa 12B. Na bus. Yan o. Yan. Kasama ko. Punta tayo ng Bata. Oh. 2 minutes na lang. 2 minutes. 2 minutes na lang. Parating na yung bus. Naka-Arabic.
Dear passenger, please remember to pay your trip fare. Thank you for your cooperation.
Ano ba yan? Rasak.
حافلات الرياض هي خدمة مدفوعة.
Mga kasama ko.
يرجى دفع ثمن رحلتك باستخدام بطاقة دفع أو البطاقة المصرفية.
Punta kami ng Bata. Ano?
Bakit
Yun. Punta kami ng Bata.
Ba't nagpunta kayo ba?
Ayan. Dito kami sa Abu Dhabi Square.
What is this place?
Abdulaziz, bumaba kami sa Abdulaziz 09 pagka nandun ka sa Al Ayubi Road. Tapos baba ka dito sa Abu Dhabi Square.
Backside this other thing.
Sasakay ka ng Green Line papuntang National Museum.
But you, me, Mapi here. Huh?
Yung Abdulaziz 09 is Abu Dhabi Square yan.
Yalla straight.
Ayan. Ayan. Abu Dhabi Square. Meron?
Mezzanine level.
Di ba?
Mm.
Before you be, sir, you sit here?
Yeah.
Ano tayo? Hindi ka mababawal ng masarap, ano? Almasarap?
Pinabili si Adore.
Oh? Sipag mo talaga.
Sabi ko, wala akong
Yeah. Bilas mo.
Ah, hindi pala. <laughs> Ano pala ni...
Yan ah. Abu Dhabi Square.
Abu Dhabi Square, yan.
Hindi naman square eh.
Oh, circle.
Bilog eh.
Ito kami sa Abu Dhabi Square, papunta ng National Museum. Para eksakto sa Bata. Kung sasakay ka kasi sa number 10, butin ka ng siyam-siyam.
Bibili kami ng chocolate na expired.
Kaya sasakay kami sa
Chocolate. How many kilo? 3 kilo?
No, you buy 3 kilo.
number 11 na bus. Sa Salahuddin Al-Ayubi 12B.
Why? No, now sale. No.
Papuntang Abu Dhabi Square. Tapos Abu Dhabi Square, baba ka papunta ng
There's a 2 months, 3 months before the expire.
You will put the wrap?
Yeah.
Outside.
elevator number train number na green. Sa may Abu Dhabi Square, yung
Hindi, sa ilalim lang ng rep.
Wag, wag.
King Abdulaziz 09 ang babaan mo.
Kasi pag nilagay mo sa ref, lalambot na yun pag tinanggal mo.
Baba ka, Abu Dhabi Square yun.
My baggage is 23.80, something like that.
Yun oh.
24 no problem. 24.1, 20.2, 0.3.
Yan. Punta tayo sa
Pay.
Big.
As 1 kilo.
sakay tayo ng train dito. Pababa.
1 kilo extra.
No, 24.5, 24.10, like that.
You pay.
You pay as 1 kilo.
Yan oh. Yun. Yung dalawa. Yan. Aywa, salam.
Dito naman kami sama.
National Museum.
Elevator na naman.
Oh, dito na kami, National Museum. Yan. Yan oh. Mainit na. Punta na kami sa Bata. Yan. Guys, nandito na kami sa Bata. Ano to? Blue Building.
Sana bigay sa akin 150 dalawa.
Saan?
Sapato, yung pantalon.
Wala.
Bakit?
Discounted na yun, 50%. Ah.
Meron nga doon, 60 kung gusto mo.
Saki.
Eh, hindi naman straight. Baston naman.
Nagkukan, ganap si Elbon. Bibili daw dalawang piraso.
Dito botones yun.
Ng kon. Paputulan mo nga yan.
Ay, bottom fly.
Eh, 501, 501 yan eh. Saan ka nakakita ng hindi bottom fly na 501?
Meron, zipper tanga.
Saan?
Original.
<laughs> Wala.
Gago, original zipper niyan.
Wala.
Ma.
Hindi, bottom yung original.
<laughs> Bumili din siya. Bumili na siya ng pantalon. Pakita mo yung pantalon mo, Brad.
Nakabili na.
Pakita mo nga. Yan, yung nabili niya. Oh. Levi's 501 34.
Yeah.
30.
Made in China.
Pauwi na kami.
Yeah, inside the train.
Yan. Kabili si Rasaki ng mga tsokolate. Tsokolate yung iba na malengke din. Yan. Kuya Bong, si Elbo na malengke. Yan ako din. Puro tinapay, lotion, shampoo. Binili ko, Colgate. Yan. Punta kami sa station. Train station.
Yala, run!
Run, run.
Run, run, run. Run, run. Yan. Station. Train station. National Museum. Kung gusto nyo bumaba, ito. National Museum. Yan. Sa Filipino Market.
Jeddah.
Filipino Market. Pagkagaling kayo ng Abu Dhabi Square.
Di bang sinabi na doon sa dulo?
Yan.
Boten? Ilan?
The next train to
Yun. Ayan oh.
هذا القطار متجه إلى المحطة التالية هي وزارة المالية.
Now you make already tight.
Uwi na kami. So, ilang stasyon pang dadaanan namin? 1, 2, 3, 4, 7 station.
Ah, bus, I will use other station. Me?
Na kami.
This train is bound for Ministry of Education.
Abu Dhabi Square. Ginabi na tayo. Imbis na maaga-aga pa eh. Biglang Nag-off yung isang tren na sinakyan namin. Hindi ko na binidyoan, baka delikado. Bis na 15 minutes kami rin na-stuck doon sa loob.
Ay, ay, ay! Ah, tagal.
19 <laughs> minutes.
Uy, ganyan din ako. Sandali lang yan. Alalahanin nyo, 8 real tayo niya.
Pabalik na kami ng kwan.
Pinurat.
Station
Binarot.
Salahuddin Al-Ayubi 11.
20 minutes?
Ayo.
Mapi.
Maingay.
Kami, nasa estasyon eh.
Kami na. Uwi na kami. Nandito na kami sa malapit sa bahay. Pauwi pa lang. Lapit na kami sa bahay. Mga 200 meters. Lakad na kami pauwi. Sa may station. Yan yung station ng bus number 11. 11A. Kami bumaba. Salahuddin Al-Ayubi. Salamat. Nandito na kami. Okay, bye-bye na. Magandang gabi sa inyo. Salamat.